Paano lagyan ng follow button ang inyong pangalan dito sa may comment section? Iyan ang tanong ni Sir Ray Ramos. Anya, paano po maglagay ng follow sa tabi ng pangalan? Kung gusto nyo rin pong malaman, sundan nyo lang po ang video. Una, buksan ang Facebook app. At sa mga hindi pa naka-turn on ang professional mode, paki-turn on po muna at kung papaano, pindutin nyo lang ang inyong profile picture. Pindutin ang three dots. Then sa ibaba makikita po natin ang turn on professional mode. Tap lang natin. Then pindutin ang turn on. E-next nyo lang. Tapos i-refresh. Kung ganito na po ang makikita nyo, ibig sabihin naka-turn on na po ang professional mode. Ang susunod po natin gagawin ay pumunta sa settings. So pindutin lang natin ang three lines sa upper right side. Pindutin ang settings. Scroll up at hanapin ang followers and public content. Make sure lang po na dito sa Who Can Follow Me ay naka-public po siya. Din dito sa Who Can Comment on Your Public Posts dapat ay naka-public. Scroll up din dito sa Public Posts Notifications dapat din ay naka-public. Then the last is itong Public Profile Info ay dapat ay naka-public din. At kapag nagawa mo ito ay malalagyan na po ng follow button ang pangalan nyo sa comment section at madali na lang kayong